Hey guys, for this video, ito yung limang smartphone na discounted na yung mga presyo ngayong May twenty twenty-four. Unahin ko nga dito kay Nubia Neo five G. Hindi ko na-review guys yung smartphone na to dahil medyo namamahalan ako sa kanya dati. Dahil dati siyang ten thousand yung kanyang S R P para sa Unisoc lang na processor. Para sa akin mababa yung kanyang processor dahil napakababa lang ng kanyang G P U na meron Mali G fifty-seven lang. Tapos naka teardrop notch lang yung kanyang display. four five lang yung kanyang battery. Tapos twenty-two watts lang yung kanyang charger. Masyado mababa para sa may ten thousand na presyo. Sadyang pormado lang yung likod niya. Pero nga ngayon is naka eight thousand na lang siya at mabawasan pa yan ng one K pagka ginamitan mo nga ng voucher. At magiging kulang seven thousand na lang. Sulit pa rin naman guys yung smartphone niya kahit medyo luma na. Dahil same processor pa rin sila guys ng Nubia Neo two five G. Kumbaga upgraded lang yung kanyang display. Saka yung kanyang charger, saka yung kanyang battery. Tapos naging nine thousand naman yung kanyang S R P. Pangalawa itong napakamahal na Realme eleven na merong fourteen K na S R P dati. Para sa may Helio G ninety-nine lang na processor. Pero ngayon is madalas nga siya nakasale sa may TikTok ng around eight thousand to ten thousand lang. Medyo okay na yan kaysa sa may fourteen K dati. Dahil kahit papaano goods naman yung kanyang camera. Tapos naka eight two five six pa na version. Tapos naka six point four inches na merong AMOLED display. Okay naman yung smartphone niya kung Realme talaga ang gusto nyo. Kaso lang dapat nun pa lang. Dapat nun pa lang kulang ten thousand na yung kanyang S R P. At sigurado na magiging mabili yan. Pangatlo, ngayon talaga ang tamang panahon para bumili ng Tecno Pova five Pro five G. Dahil madalas napakababa na ng kanyang presyo. Na nasa around seven thousand to eight thousand na lang. Siguradong inuubos na lang yung stock na yan. Dahil ilang weeks na rin simula nung nilabas yung bagong version na yan. Kaya todo discounted na yung mga presyo niya ngayon. Pero syempre hindi naman ibig sabihin is hindi niyan worth it. Still napaka worth it pa rin yan guys. The same processor lang sila ng bagong Pova six Pro five G nga. Upgraded lang yung display sa kanyang charger ng bago. Syempre napakamahal pa nun. Dahil twelve K pa yung S R P ng Pova six Pro five G. Compare mo naman sa Pova five Pro five G na around seven thousand na lang. Pangapat itong si Poco X six five G. Magiging around twelve K lang yan na mayroong fifteen K na S R P. Magandang smartphone yan sa mga naghahanap ng budget gaming phone na kayang Warzone Mobile. Dahil naka Snapdragon seven S Gen two yan. Tapos naka eight two five six na version pa. Naka-sale din guys yung twelve two five six sa may around thirteen thousand lang na presyo. Para sa akin okay na ang eight two five six. Dahil hindi naman ramdam yung twelve gig compare sa may eight gig RAM. Dahil processor pa rin ang magdadala dyan. At finally itong Infinix Zero Ultra na dating twenty-two K yung S R P. Pero nga ngayon is magiging eleven K na lang. Tapos magiging kulang ten thousand pa pagka ginamitan mo nga ng voucher sa may Shopee. Super ganda ng smartphone na yan. Dahil meron siyang one hundred eighty watts sa charger. Napakataas nun guys. Tapos napakamura na nga ng presyo. Kaya sa mga twenty K to thirty K na mga smartphone is walang ganyang klase ng kable sa charger. Bukod tangi lang si Zero Ultra.
Tapos naka AMOLED curved display pa at two hundred megapixel na main camera. Ultrang ultra talaga. Ultrang ultra talaga. Ultrang ultrang ultra talaga. Ultrang ultra talaga yung specs sa sobrang murang presyo na. Comment na lang kayo guys kung worth it bang gawa ng review ang Infinix Zero Ultra ngayon. Thanks for watching.